Setyembre 9, alas 7:15 ng umaga, nandito po tayo sa Bypass Road, Barangay Bantog. At ating po makakapanayam si Ginang Belinda Paguio. Siya po ngayon ang Pangulo po ng Guimba Palay Traders Association. Magandang umaga, ma'am.
Magandang umaga din po sa inyo, sir.
Ma'am, makikipagkwentuhan lang po ako sa inyo hinggil po sa hanap buhay ng pamimili ng palay.
Opo.
Pwede po ba?
Opo.
Ayan. Ma'am, kailan pa po kayo nagsimulang mamili ng palay?
Bali, 11 years na po ako namimili ng palay, sir.
11 years na.
Opo.
Opo. Kamusta naman po ang negosyo po?
Mula po nung ako ang namili, mas maganda po kasi noon kaysa sa ngayon. Malaki po ang pagkakaiba ng pamimili namin noon, mga nakaraan, kaysa ngayong taon.
Ngayon panahon na to.
Opo, opo.
Ano po yung kagandahan po noon?
Noon po kasi, maganda po yung mga presyo natin. Kumikita po ang mga farmers sa atin. Ngayon po, puro na lang reklamo ang mga farmers natin dahil nga po sa pagbaba ng presyo ng palay. Siyempre po, ang mga farmers naman po, kami na mga palay buying station dito, sinisisi po kami kung bakit mababa kaming mamili.
Opo.
Hindi po nila alam, kaya po namin bumababa din po ang pamimili ng palay dahil po sa deliver namin sa mga rice mill na mababa din po.
Opo. Ayan. Nung taon po ba mga halimbawa po yung mga 2014, 2015, 16,
Opo.
magkano po presyo ng palay yung kuha ninyo sa mga magsasaka?
Opo, kung hindi po ako nagkakamali, sir, mga 17, 18 po ang presyohan namin noon. Ang deliver naman po namin ng dry, nasa 22. Ganun po ang mga ano noon. Mahaba po ang agwat namin noon.
Mahaba, malaki-laki yung...
Opo, kaya po namin nagna 19, ganun din po ang presyo noon.
<laughs> Opo. Kailan po ba nagsimulang sinasabi po ninyong bumaba ang presyo ng pamimili ninyo ng palay?
Nung pong dumating yung patakaran po natin rice tariffication, sir.
Itong 2019 na hanggang ngayon.
Opo. Opo. Opo.
So, gaano kalaki ang ibinaba?
Kasi ang bilihan, halos kwan po, 3, 4, ganun po ang naging agwat po ngayon. Gusto man po namin tulungan din yung mga farmers na bilhin namin yung mga palay nila na mataas. Ang problema nga po, yun nga po yung sinasabi namin, alangan naman po magpakalugi kami. Bibilin namin ng mataas, siyempre, i-deliver po namin mababa.
Eh kaya nga po, sana po yung rice tariffication natin, eh tanggalin na po para matulungan din namin yung mga farmers, matulungan din po nila kami. At talaga kaming mga palay buying station po, eh nahirapan po talaga, kaya marami pong huminto na namili ngayon.
Ito po bang rice miller natin, eh, sila rin po ba yung nag-i-import ng bigas?
Opo, yun po ang alam ko. Sila din po kasi ang kumukuha sa mga importer. Kaya po, marami naman pong palay sa atin eh. Marami po tayong bigas dito sa ating bansa. Sana po eh, ito na lang po ang tangkilikin natin, ang palay natin. Huwag na po tayong kumuha sa ibang bansa upang sa ganun eh, matulungan natin ang mga farmers na kapwa natin.
Maraming salamat po, ate.